Ano nga ba nangyari?
Doon, dyan, dito. Saan nga ba?
O dito?
Bawal nga ba?
Makialam, matuto, at isagawa. Nahirapan ka ba sa iyong pagpaparehistro bilang botante? Walang pamasahe at malayo ka ba sa mga voter registration sites? Isa ka ba sa mga naghintay ng matagal sa napakahabang pila sa initan?
Ganito kasi dati, ang voter registration ay sa mismong opisina lang ng lokal na COMELEC isinasagawa. Wala pa naman konsepto ng satellite registration, mall registration, iRehistro, online registration sa mga piling aplikasyon, at Register Anywhere program noon. Ang mga programang ito ang naging tugon ng COMELEC sa mga hinaing ng sambayanang Pilipino tuwing voter registration.
Malayo at mainit sa opisina ng lokal na COMELEC at walang oras magparehistro? Pupunta ang COMELEC sa inyong barangay, paaralan at kahit sa mall malapit sa iyong tinitirahan upang mag-conduct ng satellite registration. Hindi makakauwi sa inyong probinsya dahil nagtatrabaho o nag-aaral sa malayong lugar pero gustong bumoto sa inyong tinitirahan? May Register Anywhere program para dyan. Kahit noong kasagsagan ng pandemic ay inilunsad din ng COMELEC ang iRehistro kung saan maaaring i-fill out online ang voter registration form.
Bukod sa pagbabago sa voter registration, ay marami na rin tayong napagdaanang improvements para sa malinis, maayos, mapayapa, transparent, convenient, at madaling proseso ng pagboto sa Election Day. Malaki ang ambag ng teknolohiya sa ating pang-araw-araw na ginagawa. Mas napapabilis at napapagaan nito ang ating mga buhay.
Napansin nyo ba?
Mula sa paggamit natin ng iba't ibang klase ng ballot boxes hanggang sa PCOS, vote counting machine at automated counting machine,
ang laki na naagwat na narating natin pagdating sa botohan. At huwag natin kalimutan na may internet voting next year para sa mga overseas Filipino voters na gusto mag-participate at bumoto sa eleksyon. Lahat ng issue, pagsubok o problema ay mayroong solusyon. Kinakailangan lang talaga ito paglaanan ng oras upang makamit ang magandang resulta na ikabubuti ng ating bansa. Abangan sa susunod na Lunes.
Pananaw ni Chairman George Erwin M. Garcia sa mga makabagong teknolohiya at programa ng COMELEC sa halalan.